Magpipitas. Hala, nagkandaano na oh. Adto na, nakuan ka na lugod. Ayan oh. Sa sobrang init. Natuyo na yung mga ano sitaw. Oh. Iba na yung texture. Texture. <laughs> Iba na yung texture. Ayan na oh. Nag-iba na yung ano nila. Ah, mga matanda na pala yung iba.
Tita, malaki!
Ang daming mga pangtanim. Ilagay nyo dito kasi mga, ay ito pala, eh, kinukuha niya pala. This one only, the ano, pantanim, like this. Like this. We're going to, ano, uh, renew our, our, what is it? String beans? Hala, yung nasa ilalim. Yung ito lang, Mau, yung mga pantanim, Mau.
Wow! Ito lang!
Ayan, oh, mga pantanim.
Ito lang!
We're going to plant um, egg, uh, string beans again. Because this is ano na oh. Wala na. Mag-goodbye na yung ating mga ano string beans because of the weather. Our weather is very, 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 very hot. Or very, very cold. Ayan, ganito pantanim. Hey, what happened? It's okay. I'm going to cook the others. Ayan oh. I'm going to cook the others and the others is for ano. We're going to plant another string beans.
Mama!
Sige na yan, yung mga ganyan.
Mel. Mel?
Ayan, sino yung gusto dyan ng ano? Ayan. Sinong gusto dyan ng mga pantanim? Ayan, marami tayong pantanim dito. Marami tayong mga pantanim na mga string beans. Comment lang kayo.
Hindi.
Comment down below sa mga gusto ng pantanim ng string beans. Ang dami oh.
Mel!
Ang dami na rin hinog ng ano oh. Ang dami na din hinog ng mga sili.
Mel!
Siling mga labuyo oh. Ang dami na.
Mel!
Ang dami ng mga hinog. So marami, ito yung ano natin dito. Ating mga pananim. So comment kayo dyan sa baba. Sino yung mga gusto dyan ng mga pantanim. Pantanim kasi yung panggulay. Wala na yung panggulay eh. Hindi na tayo makaano ng panggulay. Pantanim yung ano available. It's okay, it's okay, Matthew. Grabe kasi yung init ngayon. Wagas ang init ngayon sa Pinas. Super duper. Super duper hot. This one, oh. I-ano ko na lang to. I'm going to cook adobo for tomorrow. Ayan. Pitasin na natin to. Pwede pa to lutuin. I-adobo na lang natin. Ayan. Adobo. Mag-adobo tayo ng gulay. Yung iba mga pantanim na. Pantanim na yung iba.
We're going to replant. Replant. Oh my God, this one. Ayan, hanggang dito na lang. Comment na lang kayo. Sino yung mga gusto dyan ng mga pantanim. Ayan, marami tayong pantanim dito. E, aano namin to. Ayan, oh. Iaano namin to mga to. Isi-save para pantanim. Tapos yung mga may gusto dyan, ayan, comment kayo dyan sa baba kasi marami naman to. Marami tayong mga pantanim dito na sitaw. So mahaba yung sitaw na yan, oh. Mahaba siya. Maganda yung sitaw na to. Maganda magsi mag ano magtanim ng sitaw na to kasi mahaba. Oh, di ba? Mahaba ang ating sitaw na pananim. Ayun na, nahulog na, malutong. Malutong kasi malutong. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan, nandito ang aking Mau Mau. Hi ka Mau, bye-bye na.
Bye-bye.
Ayan, mangunguha muna sila ng uh, pananim at pang adobo na rin, pang ulam. O, bye-bye na kayo. Ito yung aking mga kasama mangunguha ng mga pananim. Ayan, comment kayo dyan sa baba para mabigyan namin kayo. Si Kuya Matthew. Bye-bye na, Kuya Matthew. Hala. <laughs> Ah, ang bird. Bigla siyang nag-transform.